Guys, meron dito pinagkaguluhan na Hungarian sausage na sandwich dito sa ilalim ng Carriedo Station, LRT. Galing tayo sa Quiapo Church kanina, nadaanan lang natin. Suabe, sa halagang 50 pesos lang daw to guys. Ano, makita nyo naman oh. Pinipilahan. Minimekos-mekos na ni ate oh. Yan, sa mga gustong pumunta dito, punta na kayo sa ilalim ng Carriedo Station. Kanto papuntang Quiapo Church ito. Yun, Quiapo Church na dun sa unahan.